Yan guys, nangangapa na ang aking buyok ng kanduli.
Malalaki kanduli rito.
<laughs> Napakagaling! <laughs> Napakagaling oh!
Malalaki ba?
Mm. Luto na to.
Sarap. Inang! Napakasarap!
For today's video nga pala mga mare ay sumama na naman nga ako sa aking buyok dahil mangangapa nga siya ng kanduli. Itatapa kasi namin ito mga mare tapos ay isisigang namin ito ng may gata dahil masarap nga daw iyon. Kakaunti na nga lang ang nakakaalam ng ganitong klaseng pangingisda dahil mano-mano nga itong hinuhuli sa pamamagitan ng kamay. Ang isdang kanduli kasi ay madalas nasa ilalim nga ng putik kaya naman madali na nga itong nakakapa. Panoorin nyo na nga lang mga mare kung paano kapain at hulihin ng aking buyok ang mga isda sa ilalim ng dagat. Diyos ko mga mare, akala ko nga ay tilapia lamang ang kaya niyang kapain, yung pala naman ay pati kanduli.
Dapat malaki ah.
Diyos ko, day.
Yan guys, nangangapa na ang aking buyok ng kanduli. Tagal no. Ayun ang huli niya oh. Laki. Mm. Meron? Nasaan? Mataba?
Malalaki kanduli rito.
Nga ni, mantaba.
Malalaki oh.
Paano mo inuhuli yan?
Kinakapala sa burak.
Ha? Paano mo nahuli?
Lasa.
Ha? Paano mo nahuli?
Ah. Wala, kaya ka ba sa burak?
Taburak?
Malaki.
Mm-mm. Oh, basarap oh.
Madali tayo makakarami rito. Ay, malaki.
Alin?
Mamimili ako ng malaki.
Mapipili ba yun?
Oo.
Yan na naman, lumusong na naman. Sumisid ang aking buyok sa ilalim ng dagat. Ayan oh, banghusay ng kanyang panguhuli. Kinakapalang niya yan guys. Sa ilalim siya ng ano, dagat. Lawa pala. Baka mabash na naman tayo. Lawa nga pala yan. Hmm, lalaki ng huli. De! Nasaan ka na? De!
Hmm. Tagal mo ha.
Tatlo.
Tatlo. Uy, aba.
Mukha malaki.
<laughs> Napakagaling. <laughs> Napakagaling oh.
Malalaki ba?
Woo. Ba, napakagaling manghuli. Paano mo nagagawa yun? Baka matibo ka.
Bumaba sa putik.
Sa putik.
Oo.
Magaling oh guys, oh, ang dami ng huli.
Uh.
Tagal mo nga eh. Kala ko nawawala ka na eh. Kala ko hindi ka nalulutang.
Aray na ata ulam.
Charis. Ari na ba yan?
Yeah. Isa pa.
Kulang pa, kulang pa. Manghuli ka pa.
Payat ata ito.
Napakagaling mga paa ba oh.
Pampayat, tata mo nga ito.
Ha?
Papayat, mampayat. Tata mo.
Tapon mo na. Uy, sayang.
Mampayat ah. Ah. Yan.
Saan ka ba banda nangangapa?
Sabat ka na putik.
Magitna ba?
Putik na.
Mababaw lang ba dyan?
Ito nga yan.
Ayan guys, sumisid na naman. Nasaan na kaya ang aking buyok? Nawawala na sa ilalim ng lawa. Guys, walang cut to ha. Tingnan nyo. Matagal siya sa ilalim ng lawa. Ay, meron na naman. May hawak na naman. Grabe guys, oh. Ilan yan, de?
Ah, dalawa. Uh.
Apat!
Oo.
<laughs> Paano mo, paano mo nagawa yun? Ha?
Mga professional lang ang nagkakagawa nito.
Nakaw. Napakagaling. Paano mo nagawa yung apat? Tama na yan. Dahil na.
Tama na.
Grabe guys, apat sa isang hulihan lang.
Okay na. Kanila na lang yun.
Grabe.
Napakagaling. Sino manghihingi, oh.
Hirap.
Pagkatapos naman niyang mga pa mga mare ay umuwi na nga rin kami at nilinis na nga rin nga ang mga isda. Hinugasan ko na nga rin ito mga mare at pagkatapos ay inasinan ko na nga rin ito isa-isa. Bago nga lang ako makakatikim ng ganitong luto at sabi nga nila ay wala nga daw itong kalansa-lansa at napakasarap pa. Kaya naman sobrang excited na nga akong matikman ito at ako na nga rin ang nagtapa nito. Inilagay ko na nga isa-isa ang mga isda sa parilya at ang buyo ko naman ay kumuha ng dahon ng bayabas dahil ito nga ang gagamitin sa pagtatapa. Dito nga sa amin ay dahon ng bayabas at dahon ng mangga ang ginagamit sa pagtatapa dahil mabango nga ito.
Alin? Ayan na! Ako na lang nabibigay. Oh, tanggalin, tanggalin, tanggalin. Ano?
Diyos ko mga mare, muntik pa nga itong masunog dahil hindi nga namin nabantayan. Diyos ko day. Nang maluto na nga ito mga mare ay hinango ko na nga ito at inilagay sa isang pinggan. Habang hinahango ko nga ay naamoy ko nga na napakabongo nito at parang bansarap na agad kainin. Medyo marami-rami nga rin itong aming natapa at sabi nga ng aking buyok ay iluluto na nga daw namin itong lahat. Naligo nga lang ako saglit mga mare at pagkatapos ay inihanda ko na nga rin ang mga sangkap ng aming lulutuin. Isisigang nga namin ito sa bayabas at lalagyan namin ito ng gata. Kung nanonood nga kayo ng mga vlog ko ay nakapagluto na nga ako nito, kaso ang kaibahan nga lang ay iyon ay sariwa at ito ay naitapa. Hiniwa ko na nga isa-isa itong mga bayabas at pagkatapos ay tatanggalan ko na nga rin ito ng mga buto. Maglalagay na nga rin ako dito ng dalawang santol para mas masarap nga ang lasa. Pero syempre hindi natin isasama ang mga buto at balat nga lang ang ating ilalagay. Pinagsama ko na nga ang bayabas at ang santol at pagkatapos ay lalamasin ko nga lang ito sa asin. Diyos ko mga mare, kapag nga usapang sabaw ay paboritong paborito nga ito ng aking buyok. Wala nga kaming nabiling gabi at kung ano na nga lang ang available sa tindahan ay yun na lamang ang aming ilalagay. Ginayat-gayat ko na nga itong nabili kong sigarilyo sa tindahan at tuwang-tuwa talaga ako dito sa aking lulutuin dahil ginataan na ay sinigang pani. Itinuro nga lang ito sa akin ng aking bianan at namimiss na nga daw niya ang ganitong luto dahil nung araw daw ay palagi daw nila itong ulam. Madali nga lang din magluto nito mga mare at pagsasama-samahin mo nga lang ang mga sangkap. Inuna ko na nga inilagay ang pangalawang gata tapos idinagdagan ko nga lang ito ng tubig para medyo dumami nga ang sabaw. Isinunod ko naman ang bayabas at ang santol pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang siling panigang. At habang pinakukuluan ko nga ito mga mare ay nahiga nga muna ako dito sa duyan at sana nga ay hindi ako makatulog dahil napakasarap mahiga dito sa duyan. At nang kumulo na nga ito mga mare ay isa-isa ko na nga nilagay ang mga kanduli at hindi ko pa nga natitikman ay parang bangsarap na agad. Naglagay nga lang ako ng mga pampalasa kagaya na nga lamang ng asin at asukal dahil sinigang sa bayabas nga ito. Pinakulo ko nga lang ulit ito at pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang sigarilyas. At kung napapansin nyo nga mga mare ay maraming ang itim-itim sa paligid kaya naman tinanggal ko na nga ito. At nang medyo lumambot na nga ang ating sigarilyas ay nilagay ko na nga rin ang kakanggata at pagkatapos ay isinunod ko naman ang kangkong. Diyos ko mga mare, hindi pa nga naluluto ay naglalaway na nga agad ako at gusto ko na ngang makakain. Sandali ko na nga lang ito pinakuluan at pagkatapos ay tinikman ko na nga at Diyos ko mga mare, napakasarap talaga. Para nga siyang hindi kanduli mga mare dahil wala talagang kalansa-lansa. Siguro dahil sa proseso na rin ng pagtatapa at nawala nga ang lansa nito. Hindi nga ako pala kain ng kanduli mga mare pero ito talagang lutong ito ay masasabi kong the best talaga.
Kaya naman tara mga mare at pare, kain po tayo. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.
Sarap. Inang! Napakasarap.